Ayan, malinis na rin ang daanan nila. Ayan, mula dito. Ayan yung bakod. Pag ganon. Tapos dito na ang daanan ng bagong daanan ng tao. Dati dito. Ayan, yung dati. At pag nabakuran na yan, dito na sila dadaan. Di ba, at malinis na rin naman. Ayan o. Testing daw natin dumaan. <laughs> Ayan, diba? Maluwag. Kahit magkasalubungan pa kayo ng ex mo, kasyang-kasya kayo. <laughs> Diba? Oh, ayan o. Ito, maluwag yan. Oh. Ayan yung bakod oh. Yung daanan oh. Maluwag oh. Ayan oh. Diba? Ayan. Dito, medyo masikip.